Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Facility.
Mm. Yung bang sinas yung mga bills na sinasabi niyo, yung mga sinusulong ni Senator Legarda, Senator Risa, at saka yung mga ilang senador, sa House din ho ba may mga counterpart tayo na nagsusulong din na gano'n? Para malaman ko kung talagang very supportive to sa Kongreso.
Um, as a matter of fact, meron tayong party list for seniors na dalawa. Si, Sen- si Congresswoman Mila Magsaysay, si Congressman uh, Ompong Ordanes.
Si Magsino. Si Magsino. Ah, O F W pala yun, oo. Oo.
Yeah. So silang dalawa po ang ating katuwang niyan na to make sure na meron talagang mga uusad at uh, may counterparting tayo sa House of Representatives.
Mm.
Pero we're also tapping, actually, we're making rounds, eh, um, you know, this past um, ilang linggo na, we're making rounds in Congress seeking support for certain bills na gusto natin. For example, yung ating Magna Carta for Senior Citizens, gusto natin yan maisulong.
Mm, mm, mm.
At yung sinasabi ni Senator Risa na yung geriatric um, centers para sa ating mga nakatatanda, merong counterpart yan sa House of Representatives, yung dalawa nating party list for seniors.
Yes, yes. Yes, oo. Eh, siyempre, eh, susuportahan niya ni Pangulong Marcos dahil senior citizen na rin siya eh, di ba?
Definitely. At saka hindi lang.
<laughs> Kaya, oh, oh,
At saka hindi lang, nakita natin yung kanilang pagmamahal sa mga nakatatanda.
oh, yung commitment.
So ako, no doubt, um, they will support all our programs.
Yes, ako, looking forward dahil uh, I'm also one of those na magbe-benefit eh. Ah, dito sa mga programang ito. Sana nga eh, at least mawala na yung mga booklet na rin sa mga groceries, ah, Doctor Mary. At saka yung mga bills na yan, ah, additional na benefit para ho sa ating mga senior citizens. Thank you, Doctor Mary.
Totoo po yan. Maraming salamat. Maraming salamat.
<laughs> Okay, and have a safe
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!